Oh, sarap maligo dito guys. Oh. Mga kalami, oh. Yung bato nga pero malinaw ang tubig. Ayan.
Ako, nagkaroon yun sa block, ano, block 3.
Yan o, Yan po yung Kapitolyo ng 13. Yan o, ganda po yan mga kalami oh. Oo, makikidaan po. Kapitolyo ng 13.
Wala pang nakaano dyan ngayon?
Mayroon na raw, may tao na raw dyan.
City yan?
Oo, Kapitolyo.
Hindi pagkain, ano?
Oo, may pagkain.
Uy! Ano ba yan, tita?
Dyan. Nung araw, nung nanguha pa kami ng isda dyan. Dami pang unggoy, ngayon wala na. Kinakain na rin ng ibang ano eh.
Sawa.
Oh, yan. So yun, yan.
Ito.
Yan yung diretso. Yan yung sa Marine Base eh.
Ay, no. Ang dami, dami tumatawid.
Yan oh.
Kaya kaya dito.
Dami tumatawid.
Ah! Dapat binuksan mo. Sayang.
Oo. Yan.
Malapit na siya.
Malapit sa mga anak.
Hingal-hingal niya pataas eh.
<laughs> Hirap na hirap siya paangat eh.
Meron pa si Paul dito, di ba? Tapos, hindi ko pa napakita sa kanya. Sabi ko, wala ko yung magpakita ko. Oo, wala namit niya.
Wala dito sila. Mga tao. Mga artista dito ah.
Baka may artista.
Picturean ko siyempre. Picture ka mo.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Picture-picture nyo mga yun.
Kaya nga, hindi ko talaga sa akin. Haba. Siguro doon na kaya. Sila kanina, tapos tayo agad.
Yun, dagat oh. Doon pa rin dati.
Oo, dyan.
Di, kabila yata yan.
Mahirap dumaan dyan.
Parang hindi ito.
Siguro sa baba.
Sa baba pa yun. Wala sila eh.
Doon yan sa baba.
Doon tayo sa nakaraan.
Hindi, hindi yun doon.
Ay, hindi.
Doon pa tayo, no?
Baba ba yun?
Baba. Daming tao.
Sir, Patungan Beach, buhangin!
Ano yung inaano nila? Ina-inquire nila?
Ayun, si Gay Gay, oh.
Saan? <laughs> Sila magpapalak.
Patungan Beach. Patungan Beach daw, tapos di naman pwede magdala ng sasakyan. Kung gusto lang kumita yung tricycle. Dito ako bumili.
Yan tayo eh, di ba?
Oh, dito ako bumili uling eh.
Para pababa yung daanan.
Saan sila, ano?
Muy, muy, muy. Sorry.